Dapat suspindihin muna ang implementasyon ng Republic Act 11934 o ang SIM Card Registration Act sa harap ng mga cybersecurity attack sa ilang government websites at data systems. Ito ang panawagan ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel dahil sa sunod-sunod na hacking sa ilang ahensya ng gobyerno, kabilang na dito ang House of Representatives. Ayon kay Manuel, kailangan itigil muna ang sapilitang pagkuha ng online data sa pamamagitan ng SIM registration. Sabi ni Manuel, hanggat hindi na ipapakita ng gobyerno na kayang tiyakin ang proteksyon ng cybersecurity sa bansa, hindi dapat ipagkatiwala ang dagdag pang mga data o impormasyon ng mamamayan. Paliwanag ni Manuel, karamihan sa mga SIM card ng ating mga kababayan ay connected sa mga social media accounts, messaging apps at online banking. Sensitibo anya ang mga personal data na ito at delikado kapag makuha ng mga hacker, bukod pa sa dapat palakasin ang data protection mechanism ng gobyerno. Matatandaan, bukod sa PhilHealth na biktima ng Medusa ransomware, nahack din ang website ng DOST, PNP, PSA at ang pinakahuli ay ang House of Representatives. Para sa kauna-una sa Pilipinas, DZRH, ako si Milky Rigonan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.